Ayan po, magandang magandang araw mga ka-reaction by. Ito po, sabay-sabay po natin panoorin at sabay-sabay po natin i-comment sa comment section. At sana po yung hindi pa po nakapag uh, subscribe sa ating channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel. At i-like and share na rin po. Ito po, panonoodin natin ang uh, sa ating kaibigan si uh, P H Update, no? Sa kanyang uh, video upload na patungkol ito kay uh, Secretary uh, D P W H uh, na si Vince Dizon, at uh, meron pa ang isa ay kay uh, kay Pinky, no? Senator Pinky. Uh, ito po, uh, rekta na po tayo.
Siga-siga ang gumawa ng project.
Oh.
Siga-siga ang naglagay sa budget.
Oh.
Siga-siga ang nagpabid. Siga-siga ang nag, nag-implement.
Oh.
Siga-siga ang nagbayad sa contractor kahit hindi pa tapos o kahit walang project.
Yan. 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 Oh.
Siga-siga ang nag-monitor dun sa project.
Yan.
Siga-siga lang yun eh.
Hindi lamang sa implementasyon eh.
Mm.
Nakakagulat na rin na yung tinatawag na leadership uh, fund ano, ni Secretary Bonoan.
Yes. Mhm.
Eh nakakagulat dahil sa National Expenditure Program pa lamang, dahil ito'y eksklusibo ito sa executive branch eh.
Mhm.
Eh doon pa lamang, may pakialam na pala yung mga mambabatas, nagpapasok na ng insertion.
Hmm. Hindi. Hindi. Ito naman si Pinky. Walang mambabatas dyan. District engineer tsaka mga contractor lang yan. Ang kapal naman ho ng mukha nitong si Secretary Vince Dizon. Para sabihin na sila-sila lang daw ho yan. Yung mga district engineer saka mga contractor. Sila nagpondo, sila nagplano, sila din ho daw nagnakaw. Pambihira o. Yan ang nga ba sinasabi natin. Huwag ho kayong masyado magpahalata, Sec Vince, na talagang todo-todo ang pagpapakaaso nyo dito kay Martin Romualdez. Nakikita ho yan ng ating mga kababayan. Di ho ba kayo nahihiya? Nagsusumigaw ng mga ebidensya. Kitang-kita na ng buong sambayan ng Pilipino na itong si Martin Romualdez at itong si Zaldy Co, eh napakaraming dapat na ipaliwanag dito sa issue na to. Pero kayo, todo banat pa rin kayo na sila-sila lang yan. Di ba? Sila-sila lang yan. District engineer, mga contractor. Sila lang naman ho talaga gusto nilang ikulong dito. Ngayon ng mga kababayan, sa pagbabalik ni Lacson, dyan sa interview niya dyan sa D Z B B, eh binabanatan na ho ang credibility nitong si Uh, Master Sergeant Orly Guteza. Di ba ho natin malaman bakit kailangan pang ipa, ipanotaryo yung buwisit na sworn affidavit na yan? Pwede naman diretsong tanungan eh, di ba? Nanuno, yung kasi, yun ho kasing panunumpa dyan sa Blue Ribbon, eh katumbas ho nun, eh, baka masigit pa ho yun doon sa notaryo. Ngayon, kung willing dumating dyan si Master Sergeant Orly Guteza, ah, hindi na kailangan panotaryo yan. Ang daming abogado dyan sa Senado. O hindi, baka umatras yung nasa labas eh.
Sige, dito natin notaryuhin to. Pwede ba dito na lang notaryuhin kasi medyo nagmamadali ako, di ko na napanotaryohan. Pero willing naman ho akong manumpa dyan. Di ba para walang maraming cheche bureche. Yan tuloy, nabutasan pa. Ngayon, ang, ang, ang headline sa media ay kesyo uh, sasampahan ng kaso itong si Master Sergeant Orly Guteza, hinahanap na siya. Dahil yung, uh, uh, yung mga na, nasa dokumentong isinumite niya at yung uh, pagnotaryo nung uh, kung sino mang pulpul na abogado yon, eh hindi daw ho nagtutugma. Pero bago bago yan mga kababayan, isang like at isang subscribe. Masaya na ho tayo dyan sa mga gusto sumali sa ating community. Yung join button nandiyan lang ho sa baba. Eto na, pakinggan ho natin itong si Buyoy. Buyoy. Buyoy ho ito eh. Okay na, Buyoy. Banat ka na. Oh, game.
Kaya po nakapagnakaw ng bilyon-bilyon yung mga loko-loko dun sa first district ng Bulacan, kasi sila-sila lang po yun eh.
Oh. Oh. Sila-sila lang yun.
Sila-sila ang gumawa ng project.
Oh.
Sila-sila ang naglagay sa budget.
Oh.
Sila-sila ang nagpabid. Sila-sila ang nag, nag-implement. Sila
<laughs> Lakas ng tama mo, Sec Vince. O sige, ang hina ng tama mo. Sila-sila lang daw. <laughs> Sila ang nagplano. Sila ang nagpondo. Sila ang nagbid. O sila-sila lang. Walang kinalaman ng ano, D P W H doon. Yung center office, central office, walang kinalaman. Sila-sila lang yun. <laughs> Sila naglagay ng pondo. Di ba? Sila naglagay ng pondo. Sa House of Representatives, nandun din sila. Sila din pumirma. Sila din ang nasa BICAM. Sila din ang speaker. Sila din ang appropriation chairperson. Sila din ang presidenteng pumirma. Sila-sila lang yun. <laughs> Pambira, Sec Vince, oh. Iba ka, Sec. Oh, tayo na mag-play. Ganun lang. Wala na. Teka lang, oh, ha. Technical, technical. O, tuloy natin. Game, game, game.
bayad sa contractor kahit hindi pa tapos o kahit walang project.
Oh, sila nagbayad. Oh. Oh.
Siga-siga ang nag-monitor dun sa siga-siga lang yun eh.
Yan. Sila, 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 sila lang yun. Pambira tong si Sec Vince. Anak ng toka. Ibang, ibang, ibang level ka, sir. Ito yung masasabi ko, ha. Sir, ibang level ho kayo. Ah, hindi aakyat yan sa House of Representatives. Sila-sila lang yan. O, ngayon, naniniwala na ho kayo mga kababayan. Yung pagkakatalaga ni Vince Dizon, hindi para ayusin niya ang uh, D P W H. Siguro para, um, ika nga, uh, medyo ika nga, young bloods. Di ba? Young guns yung pauupuin dyan. At uh, yung meron bang medyo magandang track record. Diba? Eh, ikaw kasi, Sec Vince, kindat mo lang yung mata mo para sabihin kung talagang tinakot ka ng administrasyon na to kaya mo kinuha yung pwesto, pwesto na yan sa D P W H. Mantakin mo, Pagpalagay na natin, ma- mapakulong nyo na yung mga district engineer, which is yun naman talagang tama. Ipakulong nyo lahat yan, mga district engineer tsaka mga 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 contractor. Wala kang problema dyan. Pero ang totoong investigasyon ay eh, uumpisahan pa lamang pagka nandyan na itong si Vice President Sara Duterte. Kung ano man yung mga kabalinto na ang ginagawa nyo ngayon, sige, uh, ano lang, tuloy-tuloy nyo lang yan. Walang problema. Kasi kung yung, uh, kung yung kaso nitong si Senator Joel Villanueva noong ano pa ho yun, noong twenty sixteen. Di ba? Mapahanggang sa ngayon, eh, ini-S S nitong si Boying Remulla. Ano pa naman eh, pag-usapan natin itong pinakamalaking pandarangbong na nangyari sa kasaysayan ng Pilipinas na nagta, nag, uh, uh, na nagngangalang flood control scam. Di ba? Wala nang problema. Okay, walang problema. Sige, tuloy-tuloy nyo lang yan.
Hindi ba? Kaya yun nagawa ng ganon.
Hmm.
Kaya po nakapagnakaw ng bilyon-bilyon yung mga loko-loko dun sa first district ng Bulacan, kasi siga-siga lang po yun eh.
Hmm. Sila-sila lang yun. Wala, wala <laughs> kasama.
Siga-siga ang gumawa ng project.
Oo.
Siga-siga ang naglagay sa budget.
Oo.
Siga-siga ang nagpabid. Siga-siga ang nag, nag-implement.
Oo.
Siga-siga ang nagbayad sa contractor kahit hindi pa tapos o kahit walang project.
Yan. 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 Oh.
Siga-siga ang nag-monitor dun sa project.
Yan.
Siga-siga lang yun eh.
Sila-sila lang yun. Ito na mga kababayan. Punta na ho tayo dito sa interview nitong si Pinky. Pinky Lacson dito sa D C W B. Ha? Game, pakinggan, panoorin ho natin ito mga kababayan. Ito, ito, ito. Game, game, game.
Uh, Joel, Weng, magandang magandang umaga sa atin lahat.
Kamusta na po uh, kayo uh, matapos po ang inyong eye operation?
Yeah, nag-heal pa. <laughs> May sutures pa yung aking mata.
Nag-heal pa, okay.
Oo.
<laughs>
Pero official na po, babalik na kayo as uh, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator.
Yan, yan, yan.
Uh, lahat kasi ng chairperson, sinihalal ito sa plenaryo, no?
Opo.
Opo.
Hmm.
Hindi pwedeng uh, usapan lang ng Senate President at saka nung particular na senador. Ito'y uh, nagkakaroon ng motion pagkatapos sa uh, pagbabotohan. So sa ngayon, siyempre wala pa naman kaming session, November tenth ang resumption. So doon malalaman kung uh, ako ba'y maging chairman. Pero sinabi ko na kay Senate President, if elected, sabi ko, I will, I will accept.
Mm-hmm. Okay, what made you decide to make yourself self available uli sa chairmanship ng ano ng Senate Blue Ribbon after what happened uh, nitong mga nakalipas na eh, ilang linggo?
Ako na sasagot ha, kasi medyo humupa na yung ano niya, yung sitwasyon, yung init ng mga kasama niya dyan sa Senado, yung banat niya na lahat ng mga kasama ko, lahat ng mga senador naman ng nineteenth Congress, merong mga insertion. Pambira, oo.
Eh, ano siya noon eh, na hot water siya noon eh. Siguro hindi na uulit yan si, ano, yan si Pinky. Hindi na uulit yan.
Ah, si Senate President Tito Sen na rin ang nagsabi na yung marami sa aming mga kasamahan, kinausap siya dahil uh, ito in-offer nga sa kung kani-kanino eh, sa mayorya.
Hmm.
Siyempre, kung sino sa nasa majority bloc, sila naman yung uh, may karapatan lalo sa mga major committees ng uh, Senado. So sabi niya, mga kasamahan din natin ang kumakausap sa kanya, sabi niya, na kung pwedeng bumalik ka.
Mm-hmm.
So kami naman, sabi ko nga noon, nung nag-resign din ako, we serve at the pleasure of our peers. Kasi nga halal kami at kung maramdaman mo na nawawala yung kumpiyansa, yung trust ng iyong mga kasamahan, eh hihintayin mo ba bang i-oust ka?
Hmm. Hmm. Hmm.
So nag uh,
Ah, medyo natakot daw itong si Lacson na baka i-out siya. Eh, pwede ka naman ano eh, acting. Acting muna ngayon, di ba? Eh, wala namang kokontra dyan eh. Wala namang kinalaman yung minority dyan sa paghahalal ng uh, mga ano dyan, committee chairmanship, di ba? Wala nang problema yan. Yung mga nasa ano, majority, kayo na ho talaga ang chairperson. Ngayon, yung sinasabi mo na kesyo kailangan pumahalal sa ano, sa plenaryo, kailangan pa kayong kabalbalan lang ho yan. Acting, acting chairperson, magpatawag ka na ng hearing para magkaalaman na. Ilabas mo na yung resource person mo. Hindi yung, ayan na naman, nag-uumpisa ka na naman eh. Na-opera ho pala mata niya, kaya nagkaganyan, kaya matagal-tagal nating di nakikik, naririnig tong boses ng mama na to. Diba? Na-opera daw ho eh. Ay, siguro okay na yung mata niya. Kaya tapos siya pa ang inanunsyo nitong si Tuta Sotto na uh, maging uh, susunod na chairperson ay ma- ang pagbabalik na siya ang magbabalik na chairperson ng Blue Ribbon Committee. Kaya kaliwat kanan na naman ho yung pagpapa-interview niya sa mi- mga media.
minabuti ko magpaalam kay Senate President. Sabi ko, bayaan mo na lang ako umalis para hindi na rin na uh, makompromiso yung integridad ng ating uh, majority bloc.
Ngayon, hinahanda niyo sarili niyo para makabalik. Uh, meron bang kolatilya, um, uh, Senator Ping, para pamunuan niyo muli ang lupon kung sakasakali?
Wala, walang kulatilya, walang, uh, walang ibang requirements. Basta't yun lang ang pinag-usapan namin na uh, kung pwedeng pamunuan ko ulit. Sabi ko, eh, kung ihahalal ako ng mga kasamahan natin, bakit nga hindi?
Ano po ang plano once na nag-resume na ang ah, pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee?
The earliest na makapag-schedule kami ng pagdinig, ng resumption, ano, uh, Friday. Kasi tapos na halos yung committee hearings ng budget, mag-plenary debates na kami.
Mm-hmm.
Siyempre, yun ang priority.
Opo.
So, ang nakikita ko lamang po ang baka pwedeng mahiling sa Senate uh, Finance Committee Chairman, Senator Sherwin Gatchalian, kung pwedeng maibakante yung uh, Friday kasi normally nag-plenary uh, interpellations kami uh, Monday hanggang Thursday maghapon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So baka mabakante yung Friday, maisingit yung pagdinig ng uh, Blue Ribbon Committee.
Okay.
Mat- mat- matagal-tagal pa ho yan ha, November, uh, November fourteen sa ano pa ho yan, next, next week. Ah, pagkatapos ng linggo na to, isang linggo pa. Ah, tapos isang linggo pa, ganun ho katagal. So bali maghi-hearing ho siguro yan si Pinky ng mga ilang hearing tapos magpapahinga na naman yung Senado. Ganun yan, ganun, ganun ho yung estratehiya nilang dalawa nitong si ano nitong si Iskul Bukol. Pinapatagal, pinapahupa sitwasyon. Mga kababayan, wag niyo hong wag niyo hong hayaang mamatay yung apoy, ha, yung sa yung paglalagablab ng damdamin natin na dapat talaga merong makulong na politiko dito sa kabalbalan na to. Ngayon, pagka walang nakulong na politiko, naku, malaking problema ho yan mga kababayan. Kasi yung ano ho nila, yung kumbaga, naku, nakatakas tayo dito sa ganito kalaki ha. Nakatakas tayo dito sa bilyon-bilyon na pagnanakaw ha. So kaya natin to, isang trilyon naman. Maghintay lang ho kayo, panigurado. Pagka meron na namang naupong siraulo dito sa, sa bansa na to, eh mas malala ho ang gagawin nila. Kum- kumpara dito sa ano na to, dito sa uh, nangyaring flood control scandal na to. Wala akong kwenta to. Pagka nakalusot dito, yung mga magnanakaw na congressman ah, na trumabaho dito sa twenty-three, twenty-four, twenty-five budget, sigurado ho tayo mga kababayan, pagka hindi nakulong yung mga yan, palipas lamang ho kayo ng ilang uh, mga taon, naku, babalik ho yan. At sa pagbabalik ng mga magnanakaw na yan, hindi lang ho bilyon ang tatargetin ng mga yan, trilyon ho mga kababayan. Kasi wala naman ho silang pakialam kahit na malubog ah, sa, sa utang. Yan, si Ping, ma- maingay yan pagdating sa utang ngayon. Ano, ano nga tayo, yung dami nating utang, tahimik siya, di ba? Kaya ika nga, walang kakonsistent yan si Pinky. Huwag niyo hong paniwalaan yan. Pagka sinabi niyan, merong problema, yang si Master Sergeant Orly Guteza o questionable ang credibility niya. Sir, yung credibility niyo ho ang questionable dito.
Ano po yung earliest date, Senator?
fourteen, November fourteen.
November fourteenth.
Friday yon, uh, after resumption.
And every Friday thereafter.
Ah, depende.
Mm-hmm.
Kasi priority talaga yung national budget eh. At marami ring issue doon sa national budget.
Mm-mm. Mm-mm.
Alam mo, in fairness to Senator Gatchalian, no, he, he's handling the uh, Committee on Finance uh, very, very well.
Yes.
Ano?
Mm-hmm.
Uh, natutuwa nga ako pag napapanood ko at naririnig ko yung mga pagdinig na sinasagawa niya.
Mm-mm.
Napakarami niyang natutuklasan, nadidiscover na dapat i-correct.
Ah, opo eh.
Oo.
Actually, may bago nga po, Senador. It, uh, ito'y, alam ko, uh, nakarating na sa inyo kaalaman po ito. But, Weng, uh, flood control uh, project, binadgetan sa flood control, ba eh, reclamation sa Laguna de Bay.
D N R yan, Laguna, Laguna Lake.
Oo, uh, uh, ito pa, naku, eh, mukhang dadami yata yung iimbestigahan nyo dito, Senador, sa ano, sa Blue
Oo.
Oo nga, tama yon.
Ribbon, ano? Madadagdag ba ito?
Tama yon, ma- mapapadagdag eh. Kasi alam mo, hindi ko talaga maintindihan for the life of me na parang pinaglalaroan na lang yung budget. Pag nagpasa kami ng national budget, maski anong taon, itemized yan eh. Pag nilagyan mo ng isang daang milyon ng isang proyekto, naka-identify yan.
Mm. Yes.
So pag ito'y iniba mo, yung, uh, yung description o yung paglalagakan ng pondo, maliwanag na technical malversation yun eh. Yung act pa lang, ano, hindi pa to, wala pang ninanakaw.
Mm.
Kung meron nakalagak na pondo para sa isang proyekto, dapat naka-stick yun sa isang uh, sa proyekto na yon. At kung ito'y uh, hindi magagawa, no, for some reason, papasok sa savings yun, hindi magagastos. Pero nangyayari, ayon na rin sa mga naririnig nating uh, testimonya ng mga taga-D P W H, parang, parang laruan na lang sa kanila yung pere, yung pondo ng bayan eh, na nagbaba ng proyekto si ganito at uh, uh, hindi po pwede kasi masyadong malaki yung one, uh, one point five billion, without mentioning names, ano, yung one point five billion na nakatapat doon sa multipurpose building, eh ang uh, requirement ay one hundred fifty million, which is uh, ten percent.
Mm.
Eh ginawa namin ng paraan para matapatan yung one hundred fifty million, pinalitan namin ng flood control projects na six hundred million. Pero tinaasan namin naman yung, uh, yung commission sa twenty-five percent. So panapat, so ano ba priority natin, yung commission o yung proyekto?
Mm, mm, mm.
Para lumalabas, Senator, doon sa tanong mo, oo.
Mm-mm.
<laughs> Pero maliban doon, Senator, may natutuklasan din po yung mga farm-to-market roads. Yung ba idadamay din po yan ng Senate Blue Ribbon Committee?
Oh, baka mag-segue doon kasi uh, mga infrastructure kailangan, hindi lang uh, dapat tingnan.
Oh. Uh, magsisegue talaga yan dyan. Dyan sa mga ano, dyan sa mga farm to market. Naku. Segue tayo dyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dyan eh, kung, kasi yung flood control, hindi natin pwedeng i-connecta yan doon sa panahon ni Tatay Digong. Wala, walang nangyaring ano doon eh. Merong nakawan.
Ayun. Anyway po, napanood niyo po ang uh, uh, video na upload po ni uh, kaibigang P H Update. So, uh, uh, hintayin po natin yung mga ibang segue na sinasabi po ni uh, uh, Senator Pinky. So, uh, anyway po, yung hindi pa po pala nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share. So, dyan po na muna nagtatapos ang ating uh, munting video. God bless!